Bata pa ako, nandito na ito yung punong kahoy na to. Medyo naka, nakalahati na yung uh, aking paglalakbay patungo sa patutunguhan ko. Yan. Puro maisan yan dito, bawat daan mo. Bawat dinadaanan, mais. Ah, niyog. Yan. Ah, yan. Ito po yung mais, ah, malapit ng harbisin. Kasi ano na, ah, mga matatanda na to. Yan o. Oh. Ito ang kulay ng mais pag malapit ng harbisin. Yan. Ito po ay hindi na delikado pag hinanginan. Kasi uh, mga matatanda na yan, uh, haharbisin na yan sa uh, katapusan. Yan. Oh, ang lalaki ng mga bunga. Yun, no. So paakyat na naman yung dinadaanan ko mga tol. Yan, oh. Paakyat na naman. Meron naman pababa. Yung parang ano lang, yung uh, narinig yung music na spaghetti pababa, spaghetti pataas. Yan. Yan po, pataas na naman ako. So medyo nakakapagod mga tol, pero konting tiis na lang, malapit na ako. Sobra na ako sa kalahati. So ah, siguro mga five minutes nandun na ako sa aking tinatarget na bahay. So ah, abangan nyo na lang mamaya. Yan. So mga tol, ang ganda ng view dito, oh. Yan. Bawat paligid dito maisan. Yun, no. So uh, malapit ng gumabi mga tol. So kailangan ko ng uh, medyo mabilis-bilis na paglalakad. Kasi wala akong kasama. Mamaya pag ginabi ako, hindi ko alam kung ano ang uh, aabang dito sa akin. Multo o or ano, masamang elemento. Kaya nandito na ako sa malak malaking puno mga tol, no. So mga kaibigan, uh, tabi-tabi lang po. Uh, ako ay dadaan lang dito.
So uh, ako po ay nagpapaalam na sa inyo na ako ay dadaan lang ha. So ayan mga guys, oh. Yan, ang punong kahoy. Malaki po yan. Ayan oh. Yan. Bata pa ako, nandito na ito yung punong kahoy na to. Ayan, oh. Yan, mataas po yung, mataas po yung bangil dyan. Oh. Yan. Sobrang taas yan. Yun no. So tara na, let's go. So mga kaibigan, ah, nandito na naman po. Ah, meron naman akong um, dadaanan na sapa. Yung maliliit na sapa ba? Yan oh. Yan. Ang linis ng tubig oh. Malinaw. Yan. Yan oh. Ang ganda. So papasukin ko sana kaso baka mamaya hindi na ako makapunta sa aking patutunguhan na uh, yun nga yung sinasabi ko na nasolong bahay dun sa bundok. Uh, gusto ko sanang puntahan yan dyan. Kaso lang, baka gabihin ako. Next time na na lang. Uh, didiretso muna ako. So ayan oh. Mataas yan. Yan po, uh, busay po yan dyan sa baba. Eh, papakita ko na lang sa sunod na video ko mga tol. So let's go.